Kaya lang good morning.
Joke lang yun. Good afternoon. Ganon.
Good afternoon. <laughs> Ano yan? Jejemon.
Ha? Text, text, text lang.
Good afternoon.
Hello, good afternoon. Ganon.
<laughs>
Nandito na tayo sa kabundukan ng Ilocos Norte. Binabaybay natin kasalukuyan ang papuntang Hanna's Beach Resort. Ay, nagadu ti windmill da dito yun na eh.
Oo eh.
Ni. Ay, ibang ano to, ibang klase dun sa Pililla.
Oh,
Asin to, asin oh. Asin. Yung nandun sa Pililla, madaming letra yun eh. Di ba?
ibang klase?
Mm. Grabe ba ang kingan? Break. Wala na si Kutsi.
Kuha na ata.
Binubutong mo mo gamin.
Na high blood sa'yo. Hindi siya natakot na pina-high blood mo eh. Palit battery.
Nahanap mo na.
Oh, road construction na naman ikaw.
Uy.
Sisingit-singit.
Hayop pa.
Pagi.
Pinayapayan niya ako eh.
Ang bango ng amoy ng ano. Alam mo yung bagong kalkal?
Mga gamot yun. Ay, gamot yung ano, roots.
Oo, yung roots. Oh, ang ganda ng windmill.
Windmill pa rin hanggang dito sa Pagudpud. Napakadami na nilang windmill. Dati sa Banggi lang yan. <clears throat> Hindi ko mat... Ayun, ang laki. <laughs>
Ay, oo nga, pambira.
Hello.
<laughs>
Kaya pala hindi kayo gumagalaw eh kasi nasa Pagudpud kayo eh.
Pagod na.
Hello, ganda ng kabundukan din dyan oh. Ala Marilaque.
Ay,
Bahay ni King Kong.
full na yung memory ko.
Ah, hindi siya lobat.
Sana nakuha natin yung picture dun sa Pagudpud talaga.
Magbagal nga ako. Free will.
Sayang naman. Nandun pa naman ata sa box yung ano. Sayang yung kuha ng ano.
<clears throat>
Sige, kalmahan mo lang ang ano, yung pag-free will. Kapain ko lang yung kung nandito. Ay, wala.
Wala. Ano pala ito? Ayoyo Bridge. Look, legit yan. Open ka pa?
Naka-open.
Yeah! Grabe, dami pa rin ano. Dami pa rin palig-palig.
Oh, nung last kayong pumunta dito, di ba sa Bangui lang yan o meron na yan dito?
Wala pa. Doon lang yun sa ano, Bangui. Grabe, mga bago to. Grabe, ang dami na. Kaya, subukan nyo din ano, pumasyal dito para makita nyo na din kung gaano nakadami yung windmills dito sa Ilocos. Dami. Try to bilang-bilang. Pero dami talaga. Wala pa, hindi pa nakarating yan dito dati kasi bundok lang to, bundok-bundok lang talaga. Mga puno-puno lang talaga. Pero madami na.
Dapat may mga unggoy din dito.
Monkey, monkey. Ito, wala na yata tayong madadaanan.
Meron namang mga unggoy dito. Oh, nagamit mo kanina yun.
Oo nga. Sige. Wala eh, ganun talaga. Lobat.
Kaya mo na, dito na lang.
Oo, sige.
Sa cellphone ko na lang, gusto mo?
Ayaw?
Oh, yun oh, Pagudpud Wind.
Sige, i-reserve ko na lang.
Meron na nga bago. Pagudpud Windmill.
Oo nga. Pagudpud yun. Mga bago. Ano, dapat dito tayo nag-stop. Oh.
Ah, nag-harvest sila ng buko. <clears throat>
Oo.
Bukuhan pala yan.
Dami nilang ano, dami nilang mga buko.
Buong Pagudpud na yung nire-record ko.
Sige lang. Better. <laughs> Kasi nga yung windmill hindi matapos.
Saan yung bayan ng Pagudpud?
Oo nga eh. Ano lang yun, di ba? Bungad. Wow! Napakaganda ng Ilocos Norte. Madaming windmills, pero hindi pa nagagana yung iba.
Nasa Pagudpud ba yung ano? Yung ano na yun?
Yung
<clears throat>
yung
Ano na yung ano? Patapat.
Grabe, sharp curve.
Ah, hindi.
Ah, yes.
Hindi.
Eh, Pagudpud pa rin ba yun?
Hindi ko alam. Ay, kaya nga patapat siguro. <laughs> Baka patapat na yun.
Patapat. Ah, siguro. Ay, may ano dito ah. Store. Ay. Store, store.
Gas station na ngayon ang hinahanap ko.
<laughs> Nung naghanap ka na, wala na. Oo, hanggang dito na talaga oh. Baka hanggang dun sa Hanas yan.
Baka.
O baka dito yung ano nila, sentro ng ano, ng Pagudpud.
Balo, oy, Balooy.
Tingnan natin ha.
Kabigan Falls.
Yung ano, mini sari-sari store. Saan ang sentro nila to?
Bili ka lang ng 1 liter.
Oo, kung meron. Oo, di ba? Parang sa hanggang Hanas yan. Baka meron na din nga yan ganyan doon.
Oo, kasi hindi kaya ng kuryente yung ano, aircon. Ang idol ko lang dito, yung mga kabundukan
Mm-mm.
na buhay na buhay. 'Di ba? Ito sana ang bilhin ni Singson.
Opo.
Tapos, pakawalan niya yung mga hayop niya dyan.
<laughs> Grabe. Lagyan niya ng monkey.
<clears throat> Walang monkey dun, no?
Tunay na monkey ha.
Walang mga monkey dun.
Wala, walang monkey.
Ayun, ang tataas ng mga puno na yun, no?
Konti. Oo, malawak yung ano niya, yung forest niya doon, pero konti pa lang yung mga hayop. Ay, ano siya? I mean, konti lang yung klase.
Konti lang.
Pero yung isang klase, madami din eh, tulad nung ano, deer. Mga ganun, no? Yun ang pinakamarami, ano?
Maaamo pa yung mga usa di dun.
Oo, sa
Kikita mo yan?
Ala, ulan yan? Ay, wow.
Ulan yan.
Wow. Ulan yan? Yan ay pupuntahan natin eh, Hanas.
Fog. Foggy, foggy. Wow.
Oh, wow. Uy, naayos na din nila ako kasi.
Ano yan? Mga falling in love with you. Di ba?
Uy.
<clears throat> Yan natin Hanas.
Oo, <laughs> dyan na ata. Na nakarating nga dyan yung ano, yung windmill, oh, sinasabi ko. Nagkaroon na din sa Hanas.
Oo nga, Pang, nandito na tayo.
Parang ang taas naman ng dagat. Nakita mo?
Hindi, pababayan eh. Di ba bababayan tayo?
Hindi yung dagat ba? Parang ang taas kung tinitignan mo.
Ah, yes, oo nga. Ay, grabe.
Wow.
Dito na kami sa Hanna's. Oh my gosh.
Wala kaming kain. 3:00 na.
Okay lang. Naka open cam ka?
Yeah.
Yung ano pala namin dito sa Pagudpud is dito sa uy, sharper. Ano tawag doon? Ang kinuha namin dito naman is Precious Dem Homestay. Sa Red Doors naman ako nag-book. 22 hours for tonight until tomorrow. 2 p.m. yung check-in. Kaya lang, pwede siya up to 10 p.m. Hanggang bukas ng 12. Andiyan na yata ang entrance.
Ano ba yan?
Kaya, ito na yung entrance. Ooh, Balaoi.
Balaoi.
Balaoi, Ilocos Norte. Ay, may ano dito ata, di ba?
Blue Lagoon, Hanas.
May entrance ba dito?
Wala.
Hindi, pasok na tayo.
Uy!
Uy!
Dito wala.
Sa ano po? Precious Dem.
Entrance fee daw.
Magkano po? 20? Ala, nasaan kaya yung wallet ko?
20 per head.
Ay, wait lang po ah. May ano ka dyan sa bulsa mo?
Hindi ko makuha.
<laughs> Hindi mo makaot?
Wait lang.
Ay, wait lang po ah. Kautin mo nga. Subukan mo nga kautin kung makaot mo. Kasi kinakaot ko din kaso hindi ko makaot. Ay, ito.
Gilid ako.
Oh, sige. Okay.
May entrance fee. Magkano? 20 pesos.
20. 20 pesos per head. Pagka pasok mo dito, banda, sisingilin ka ng 20.
Tanggalin ko na tong gloves ko kasi nandito naman na tayo.
Yes.
Hold.
Wala na talaga tayong nadaanan na ano-ano.
Hold.
Sige, ilagay, pasok mo dyan.
Okay na.
Opo. Thank you. Hindi ako kumuha dyan sa wallet.
Akala ko kumuha ka.
Nakarawa ko eh. Sakto nakarawa ko naman na nung ano.
Pag ganun, wag mo nang pakarawa sa akin. Ay, nako. Igama man na yung towel ko.
Okay. Ang gagawin ko dito.
Oh.
Nagsisiuwian na sila.
Wow!
Wow!
Wow! Grabe, dito pa lang.
Wow! Wow!
Naalala mo yung ano, mga maliliit na motor? Anong ano ba yon? Anong year ba yon? Nagkaroon sila ng ano,
Dito. Dito rin sila.
Race. Oo.
Race.
North Loop.
Ride.
Ah, ride. Oo pala. Nagkaroon din sila ng ride.
Nakangisi na kumpiman.
Basta talaga, na diti ka norte, ngumisi ka. At least, nag-enjoy ka mo.
Post mo lahat to. Lahat ng usap natin.
O, di ba? Tingnan mo, nakarating na dito yung windmill na dati wala. Grabe.